Ang palo. Ay, lamig. Hindi ako kabasa ko. Hindi lang sa itlog na si Bea.
Hindi nga masyadong malamig ang tubig pag umaga.
Bago lang ang hipon yan. Kami uto-uto. Masuot kami dyan.
Yeah. Meron?
Makaisang piraso maliit.
Ay, ano na.
Talaga pala nga ni wala. Totoo pala nga ni mga nangingilaw na wala naman ang hipon dito. Meron man hindi.
Oh, shit.
Tilapia oh.
Hindi tinama.
Ha? Hindi tinama?
Hindi.
Harabasay.
Dulo ang kuman eh, dumali. Meron pala dito tilapia, no?
Oo, ito pati yung tilapia na. Hindi nga tinama. Yung binakurak pa yun.
Yo, yung pa. Hindi lumapat eh, yung dulo.
Malaki-laki na oh.
Ay. Isang subo na yun. Aray.
Eh, lipat mo isang malaki.
Ano yan? Napisik-pisik na yan?
Ha?
Palos?
Alin?
Parang malaking napisik. Ah, hindi siya.
Dito. Ah, isa lang. Di dalawang sana tayo tilapia oh.
Dulo ang tumama.
Nauna. 22 pa. Eh, pag may tigisa pa yung 22 na yun ay.
Pwede na, no?
May 1/4 na rin.
Kailangan pa ate pinakambantay dyan, no?
Yan, dami isda ba? Bago ang ito na gutter ko dyan. Parang wala mo lang mada.
Ay, labo. Anong lagay? Baw.
Zero. Zero.
Ay, grabe naman. Kaya kuha ay sayang ang tain.
Ay, mamaya ka maulan. Patay tayo dyan.
Hindi na ito mabawi sa pataas. Tama na ako nito.